Hello everyone! Ako nga pala si Ryan Milan, thirty-five years old, ng taga Cainta Rizal. Isang full-time Move It rider at proud tatay sa aking tatlong anak. Ah, isa rin po pala akong content creator. Ah, mga content na ginagawa ko po ay ah, mga funny joke. Nagsimula po akong mag-vlog noon nung pandemic. Nung nag-vlog po ako noon, wala, wala na po ganong nanonood kaya natigil. Naisipan ko na itigil na lang. Ah, nag-focus na lang po ako sa trabaho. Yun nga po, dahil po sa itong viral video po na yun na hindi ko po inaasahan na isang, may isang netizen po na nag-video sa amin na yun nga po, ah, nagulat na lang po ako pag uwi ko nang galing po ng biyahe. Nagulat na lang po, nag-viral na pala yung pagtulong ko. Sa simpleng pagtulong ko pala na yun, ay na-appreciate po pala mga, ng, ng mga netizen. Nagpapasalamat po ako sa kanila na, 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 na nakapag-inspire po pala ako sa kapwa ko rider, sa lahat po na yung pangsimpleng pagtulong po ay wala po talagang hinihinging kapalit, lalo na, lalo, lalo na po sa mga higit na nangangailangan, lalo na po sa kay sir na isang P W D na talagang nahirapan po sa araw na yun. Dahil po doon, mayroong pong nagpasali po sa akin sa isang community. Ang pangalan po nitong community na to ay H C N P Community Rizal Chapter. Napakagandang community po at uh, talagang ma-inspire ka po sa kanila dahil po tumutulong po sila sa mga nangangailangan, lalong-lalo na po sa mga nasunugan, kahit sa iba't ibang lugar pinupuntahan po nila para matulungan, mabigyan lang po talaga ng tulong. Sana makatulong din po ako sa community na to. Sumali rin po ako sa isang community, Armor Community, na dito ko po nalaman na dapat kong gawin at hindi ko dapat gawin bilang isang rider. Proud po ako na isang Move It rider na nakakatulong sa kapwa ko. Uh, yun nga po. Nais ko rin palang magpasalamat kay Boss Carwin ng Immortal at kay Ma'am Jessa ng Motobag. Uh, maraming maraming salamat sa iyo at mga netizen na na-appreciate po nila yung pagtulong ko sa kapwa. At ako, pro, muli, ako nga pala si Ryan Milan, thirty-five years old, ng Cainta Rizal at nagbibigay po sa inyo ng malaking malaking pasasalamat. Maraming maraming salamat po at bye-bye!